So ayun, good morning guys. Papasok tayo ngayon ng Barangay San Rafael, San Rafael Sur. So ayan, pasyalan na natin. Shoutout po sa lahat ng taga San Rafael, lalong lalo na sa nag-request na puntahan tong San Rafael Lupi. So ayan. <laughs> Dito rin yata yung way papunta ng Bagangan Senior, Bagangan Junior, punta ng Dao River. So ayun, dire-diretso na natin to. Sana wag umulan. Okay, shoutout kay sir. Siguro dun lang merong signal. San Rafael. Eh, ngayon lang ako nakapasok dito na nakamotor. Kasi nung dumaan kami dito, papunta to ng nag-deliver kami dati sa ano, Bagangan.
Ciao, ciao!
Eh, naka ano lang kami, naka-truck lang kami. City Ligwa. Op, hindi ko napansin yung humps ah. So ayun, maraming maraming salamat po sa lahat ng ano, nagko-comment, nagla-like, and nag-share ng ating mga video. Lalong-lalo na sa mga nagpo-follow sa ating Facebook page. Maraming maraming salamat po. So ayan. Siguro bago tayo dumating dun sa intersection papasok ng ano ba yun, San Pedro? San Pedro Lupi. Kakat ko na rin tong ano, itong video. So ayun, shoutout na lang po sa lahat ng mga kasalubong at mga kasabay natin sa biyahe. So ayun, angat ko po yung kaligtasan nating lahat sa biyahe. Nakapamiyesta na ako dito dati. <laughs> Kasama ko yung asawa ko. So ayan, dati hindi pa ano to eh, hindi pa to sementado dati nung nakapamiesta kami dito ng asawa ko. So ayan. Mahaba din pala tong San Rafael. Shoutout kay sir, dami ni sir karga.
Wala tayong mapagtanungan ah. Sentro na yata ito ng San Rafael. Saan kaya tayo pwede magtanong? Teka, tanong tayo. Good morning po. Saan po nga agi po ni pasiring San Pedro? Diretso pa po. Ah, sige po ba?
May ano man duman, may pergola man.
Ah, gaman po. Sige po, salamat po. So ayun, diretso pa tayo. Akala ko doon na yung daan papuntang San Pedro. Hindi pa pala. <laughs> So yun, shoutout kay Mama at kay Sir. Maraming maraming salamat po. Hi. So yun, shoutout sa dalawang batang yon. Eh, sana mapanood nila tong video. <laughs> Shoutout to sa inyo. Siguro sa unahan pa. Well, anyways. <laughs> Ang cute ng mga nyog, oh. Pantay-pantay. Yan, oh. So, shoutout pala kayo, no, kay Boss Soy, kay Jay Kapili. So yun, sabi niya, wag daw akong pumasok dito kapag sobrang lakas ng ulan. Kasi baka matrap tayo. <laughs> No, may spillway pala dito. Ah, siguro bumabaha dito pag ano. So ayan, oh, may spillway. Karugtong yata to ng Dao River. Yan, oh. Diretso na tayo. Tayo dito.
2,000 years later.
So ayun guys, andito na ulit tayo sa San Rafael Lupi. So ayan, ito na naman tayo dito sa spillway. So ayan, lalabas na tayo ng highway. Ayan. Shoutout po pala sa lahat ng taga San Pedro at saka taga San Rafael Lupi. Ayan, nagkandaligaw-ligaw pa tayo. <laughs> Mahirap talaga mag-vlog kapag ka hindi mo kabisado yung daan. Hindi natin alam kung saan natin ikakat yung video. <laughs> Well anyways, napakagandang experience.
Yung dating sa Google Map ko lang nakikita, at least napupuntahan ko na ngayon. Kaya na, maraming maraming salamat po sa lahat na nagre-request. Ayan, pabalik na tayo guys ng highway. Ayan, shoutout din kila ma'am sa napagtanungan natin. Maraming maraming salamat po. Nung napunta kami dito dati, hindi pa dito sementado. Ganda na pala. Yun, tubigan. <laughs> Medyo dumudulas yung daan natin. Bilis ng taga-flash ah. Ayun, shoutout ka na sir. Yung nakasalubong natin. San Rafael Lupi. Ah, may humps pala doon. Ito na yata yung ano, arko. So ayan. Ah, hindi pa. <laughs> Pero malapit-lapit na yata. Paglabas ng San Rafael. Ayan si sir. Shoutout kay sir.
Ito na yata. Ganda naman ang bahay mo yun. Kaya hanggang dito na lang po yung vlog natin from ano, San Rafael Lupi. So ayan, maraming maraming salamat po. At see you po sa next vlog. Ayan, thank you na siya.